What is up guys? Welcome back. For today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano sosolusyonan ang mga ganitong klaseng problema sa GCash. As you can see, mabasa dito, hello, our system detected that the device you are using has settings that are not secure. Para magamit, pumunta sa settings at i-turn off pareho ang developer option at unknown source settings. So madali lang siya. Ang kailangan lang natin gawin is i-turn off ang developer option at unknown source settings sa ating phone. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano siya makikita. Kasi nakadepende yan sa phone kung saan siya nakalocate. But before we continue this tutorial, kung bago pa lang sa inyong channel, hinihiling ko po ang inyong mamay para i-subscribe ang channel na ito and don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa aking mga panibagong videos na i-upload. And without further ado, let's get started. So ngayon guys, i-open ko yung GCash ko para malaman nyo or makita nyo na na-encounter din natin yung ganitong klaseng problema. Ayan, as you can see, yan. Yan yung message. Ayan, bigla siyang nagka-crash. So ngayon, gawin na natin yung way para masolve yung problem na yon. So ngayon, punta lang tayo sa ating settings. Then, ngayon, kung di nyo alam kung saan siya makikita doon sa mismong settings, yung developer option and yung unknown source, meron namang uh, search button dito sa upper right side, makikita. Search nyo na lang. Developer options. Then, makikita mo agad yung feature na yon. Click lang natin. Then, as you can see, naka-on nga yung developer options natin. So, need natin siyang i-turn off. So, ngayon, after that, yung unknown source naman. Ngayon, yung unknown source kasi sa phone ko, hindi siya available. Wala siyang unknown source. Ayan. As you can see, kapag sinearch ko yung unknown source, ito yung nagpapakita, install unknown apps. Yan na lang. Bari parang diretso na siya doon sa pinakamismong loob ng uh, unknown source. Kasi yung unknown source kasi, siya yung gate para makapasok yung mga apps galing sa mga unknown source or untrusted source. So merong feature yung phone na ganon para makustomize natin kung ano yung mga application na gusto nating ipasok sa ating device kahit hindi galing sa Google Play Store. So ngayon, bakit nga ba walang unknown source na feature sa aking phone? Kasi meron akong security scan yung aking phone. Ayan o, makikita nyo security scan. Dito, kapag nag-install ako ng application galing sa ibang source or mga unknown sources, parang dinidetect niya na agad kung may virus ba or kung trusted ba yung application na yon. So ngayon, kung ibang model yung phone na ginagamit nyo and meron namang unknown source na available dyan sa inyong device, i-off nyo lang yan. Katulad nung pag-off natin sa developer option. So, ganun lang din. So, after nating ma-off yung developer option and unknown source, balik na tayo sa ating GCash.
Try na natin i-open ulit. So yan, as you can see, wala nang problem na na-detect ang ating GCash, unlike kanina. And pwede na tayong makapag-login sa ating GCash account. So ganun lang kadali susolusyonan ang ganung klaseng problema sa GCash. So hanggang dito na lang sa nakatulong video na ito, and have a nice day. Thank you and goodbye. Peace out.